Mga boys, what's up? So, magandang tanghali, magandang araw. So, welcome back again sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. So, baklas na naman yung ating motor, si T M X. So, tayo po is magre-repack ng shock dahil napakatigas na. So, papakita ko sa inyo yung play nung ano natin, T M X natin, yung Alpha. Ayan o. Shock natin. Parang ano na siya, may hangin. Parang na ako nangangabayo. So, sa mga nagtatanong, ating ibabalik sa standard. Tapos, ah, naka-lower to eh. So, atin siyang iangat ng konti. Ah, so, pakita ko sa inyo kung paano siya gawin. So, bago kayo mat-, bago tayo magpatuloy, huwag niyo kalimutan mag-subscribe and palike and share po ng ating video sa mga hindi pa nakapag-follow, subscribe, and pa-share na rin po, ano. So, tara mga koys! So yun mga koys, pa, bago tayo magsimula, paano kalasin yung shock? So, sa mga hindi pa rin nakakaalam. So pag po naka-lowering crown na po tayo, so tanggal na po dito yung pinaka-bracket niya ng ating panel. So ang kailangan nyo lang po luwagan is yung twelve millimeter ito. Yan, luwagan nyo lang yan. Tapos mahuhugot nyo na yung ating shock. So doon naman sa mga ano, stock pa yung kanilang ano, ah, steering crown, ito, yung top bridge natin, yung butterfly kung tawagin. So meron dito yung seventeen, tanggalin nyo muna. Ito. Yan. Kasi dyan nakalagay yung bracket ng ating panel. And then, yung twelve millimeter para mahugot nyo. Yan nyo naman kung gaano katigas. Halos wala na itong ano eh, panlaro. Ayan o. <laughs> Panlaro. Nagkahangin na. So yun po ano, front fork oil. Pwede po kayo bumili ng hydraulic, yung A T F. Or order po kayo ng, uh, front fork oil mismo sa Honda, sa mga kasa. Dito po sa amin, wala po kaming stock. So, titiis muna ako dun sa gear oil. Yun muna yung aking ilalagay, ano. So, tara. Bakasin natin to. So, yun mga kuys. Kita nyo naman siguro na. Alright. Tayo'y lumilipad. So, dito, seventeen millimeter tapos twenty-two millimeter. Ito, babakasin nyo to. So, hindi nyo natin kailangan kalasin nyo nasa ilalim. Ito, yung six millimeter na Allen wrench. So, hindi nyo na kailangan kalasin yan. Yan. So, maglalagay tayo ng ilaw. Ilaw. Yan.
So, yun. Hindi nyo na kailangan kalasin yan. Ito, ito na lang. Ito, seventeen tsaka twenty-two millimeters. Yung oil, i-drain nyo lang yan. Ano? So, tara! Alright. And then, i-drain nyo lang yung langis. After nyo ma-drain, so kailangan natin lagyan siya ng, uh, lalagyan ko lang siya siguro ng mga tansya lang, seventy milliliters or eight milliliters kasi wala tayong pansukat ng uh, yung ano, yung beaker or kung yung graduated cylinder, yung may sukatan na, na pitchel. So tayo ay magtatansya gamit yung uh, yung bote ng langis. So meron siyang guhit doon, one hundred milliliters. So medyo mild lang ng konti. So para magkameron siya ng magandang laro ulit. Ano? Okay? So eto muna. Pansamantagal. Gear oil. Okay. So eto muna yung ating gagawin sukatan. Yung bote ng langis ng Honda. So meron naman siya ditong guhit. So tansyahan na lang muna. Hey! Bawas. Bawas tayo. Okay. So kailangan nakaangat. Nakaangat siya. Huwag niyo ilulubog. Kailangan nakaangat muna. Okay. Tapos ipapump nyo lang, pump. Pump. Pump.
Nagawa yung mga
So kaya ito pinapump para yung hangin lumabas.
Okay. And then, yung ating spring. So, sa mga magko-comment kung saan yung harapan ng spring, yung pong mas maliit yung butas, doon nyo ilalagay yung ilalim. So ito, nung kinalas ko kanina, ito yung nasa ilalim. So tandaan nyo na lang para hindi kayo malito. Wata. Testing. Alright. Nalaro na ng maganda. Kanina, parang nangangabayo. Ano nyo? Eh, laro niya. Ang haba na, oh. So dun sa isa, dun sa isang shock, ganoon na rin gagawin ninyo. So hindi ko na mapakita dun sa isa. So kailangan pares na pares lang yung oil. As mamaya, testingin natin kung uh, ayos na yung laro niya. Alright, mamaya pakita ko sa inyo.
A few moments later.
Ayun mga koys, naikabit na natin yung shock natin ng T M X at nating T M X. So tip lang kung gusto nyong mapantay yung pagkakakabit ng shock nyo. So ito po yung gamitin nyo, yung ehe. Yan. So kailangan smooth siyang gumagalaw pag pinapasok nyo. So ibig sabihin yan, pantay na yung pagkakapasok ng shock natin. Alright, tip lang yon. So yun mga koys, naisalpak na natin yung ating shock. Pati yung ating gulong. So sa gulong, nineteen millimeter tsaka fourteen millimeter. So kanina, halos wala ng play. Sobrang late lang. Ah pare, wala yung susi niyan. Mekaniko, hindi magawa. Atin nyo na yung play ngayon. And then, hindi sumasayad yung kanyang ilalim. Ayan ah. Malayo na. Tapos, nag-angat tayo ng konti. Ayan ah. Inangat ko na siya ng konti. Pero ano pa rin, still, semi naka-lowered pa rin siya. Maganda pa rin yung pagkakababa niya. So, pare, palaro mo ulit. Pare ito. Yun. Ayos na, ismot na ismot ang laro. Mamaya. So, ayan na mga kuys. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video kagaya nito. Alright!